Nagmimistulang preso sa dilim, tinatago na animo'y mga lihim. Ito'y seryosong kwento, mga laman ay puro't totoo. Mga paang hindi makalakad, mga matang hindi makakita, mga tengang hindi makarinig, ang bibig na walang mawika. Ito ay mga kapansanan ng mga kabayan, iilan lang yan sa mga kakulangan. Sila'y nabubuhay rin, may mga pamilya din, kumakain din ng uulamin, nag-aaral din ng mga teksto't aralin, mga utak na may laman, mga pusong lumalaban, natatago lamang ng mga pisikal na harang. Pero may marami pang iba, di mabilang ang tulad nila. Tayo lang ay nagbubulag-bulagan o nagbibingi-bingihan lang. Ating imulat at pakinggan mga naturang hinaing ng mga kababayan. Ito'y isang panaghoy ng inang bayan. May mga nasulat na batas, tayo'y sumunod at ipamalas upang maging patas at magalang sa mga tulad nating tao lang, balot lang ng kanilang kapansanan.
Sa ating buhay, alam naman natin na may kanya-kanya tayong gampanin. Ang ating gampanin ay ipaalam ang damdamin ng ating mga kababayang napapailalim. Kung meron tayo, meron din sila. Meron tayong trabaho, sila lang ang wala. Bakit ba ganun? Tayo ba ay natatakot at nababahala? Kasi hindi nila kaya? Kakayanin nila. Limitado man, pero kakayanin. Kung kaya mo at kaya ko, kaya nating lahat. Kahit anong kakayahan, kakayanin.